Hello, good afternoon mga kababayan. Nandito tayo ulit at syempre magpapakita ng magandang resulta at preba. Ayan, congratulations isang kababayan natin from KAGAWA. Ne?
Hi.
KAGAWA. Malayo pa ito sa Osaka, no? Sa KAGAWA Takamatsu?
Takamatsu.
Takamatsu. Ayan, nagpunta siya rito at nanghingi ng suporta at tulong natin. And so far, yay! Nakapasa po siya at iuwi niya ang kanyang lisensya mamaya. Anong pakiramdam mo?
Ano, maganda, masarap kahit ano, kahit medyo kaba, kahit alam mo sa sarili mo na di ka sure sa mga sagot, question, pero tiwala lang talaga, lalong-lalo na sa Panginoon.
Yes.
Dasal at saka sa'yo, thank you very much sa mga turo mo sa akin ng mga naintindihan ko yung mga explain mo lahat-lahat. Yun, salamat sa iyo.
Worth it ba?
Worth it talaga.
Na from KAGAWA, no?
Super. From KAGAWA. Hi.
Na doon po siya nag-drive at medyo nahirapan ka ba doon?
Oo.
Ano bang pinagkaiba?
Malayo, malayo talaga. Mas dito sigurado. Oo.
Okay. So, wala bang ganito doon sa KAGAWA?
Wala, wala. Wala. Yung ikaw na mismo, ikaw lang mismo.
Parang self-study.
Oo, self-study, gano'n.
Ayun. So, imbitahin mo sila. Ayan.
So, sa mga gustong mag-aral ng ano, Karimen man or Honmen, dito na kayo sa AT-1 kasi di kayo magsisisi kasi sigurado at marami kayong matutunan po. Salamat.
Ayan. Thank you so much sa tiwala din.
Thank you very much.
Kasi yung family niya from KAGAWA din sa Takamatsu. Malayo yan. Napakalayo, ano?
Oh, malayo pa.
Parang malapit yata kayo sa Shikoku Island yata yun eh, no? So, ayan.
Oo.
Talagang bumiyahe pa sila dito. And thank you sa tiwala. Yung family din niya sa atin din, mga galing doon. So, ayan, mga taga Takamatsu, ayan, na-miss ko na kayo. Napakarami nilang pumunta dito at nabigyan natin ng lisensya. At ito, isang another kababayan. And nung last time, Osaka, di ba?
Ay, Osaka, oo.
Sa sunod, ano kaya, no? <laughs> Ayan, congratulations, ingatan mo ang lisensya mo.
<laughs> Thank you. Hi.
And sa mga kababayan namin dyan sa KAGAWA, thank you. Pa-thank you ka, hinatid ka ni Madam Marilyn.
Siyempre, thank you kay Ate Marilyn sa paghatid dito. Na-appreciate ko yun. Salamat.
Ayan, susunduin ka pa yata eh, no?
Hi.
Ayan, thank you kay Vilma, tsaka yung kanyang asawa, hinatid din siya.
<laughs> Sawa.
Thank you so much at ingat, ne?
Ay.
Magandang pamasko.
Okay.
Ayan, congratulations. Yay!
Yay.
Ano.